Pangalanan niyo na lang po ako na Magda. Kami po ng aking father na kaibigan ay nag-take ng civil service sa Tuge noong 2023. Nakakakaba dahil iniisip namin na sana pumasa na kami, lalo na ako dahil nakadui take na ako ng exam at hindi pa ako nakakapasa. At the same time, nakaka-excite dahil makakawalay kami. Isang kwarto lang ang inupahan namin para magstay sa Tuge. A day bago ang exam, nagtungo na kami para makahanap ng matutuluyan dahil maaga ang exam. Masaya kami, enjoy kasama ang aking secret lover na kami lang ang nakakaalam. Nagho-holding hands kami sa van, nag-akbayan sa mall para kaming nakalaya sa hawla, hanggang sa umabot na ang gabi. Di ko alam paano kaming dalawa sisibat sa mga kasama namin dahil hindi naman nila alam, kaya natulog na lang kami. Kinaumagahan, exam na at nasaktong pareho lang kami ng school na pag-eeksaman. Inagahan namin matapos at habang wala pa ang mga kasamahan namin, sumibat kami sa hotel na pinag-check-inan namin para maka-score. Hehehe, alam nyo na yun. So ayun, sumakses ang first round nang hindi nalaman ng mga kaibigan naming kasama namin. At dahil ata doon kaya hindi kami nakapasa. Pero ang mga kasamahan namin ay nakapasa. Sa tingin nyo, dahil kaya doon kaya kami hindi nakapasa?